Matapos ng ilang araw ay lumipat naman ang eksena kinabukasan sa training ground na nasa likod ng bulwagan ng Palace Lord ng Nanman Beast Palace, kung saan ngayon ay makikita natin ang ating bida na si Soryong kasama ng kanyang tatlong alagang centipede na nakaharap sa isang target sa malayo. Maya't maya pa ay ang pagkuha nito ng atensyon ng kanyang mga alaga sa pagsasabi na sila ay maghanda. Kasunod ay ang pagbibigay niya ng utos gamit ng kanyang isip upang ipalabas ang kanilang formation na tinatawag na centipede chain, na siyang nagbigay hudyat sa mga maliliit na insekto upang sabay-sabay na lumukso. Agad naman ang mga itong naabot ang kanilang target, kung saan ang sila ay makalapit ay ang pagpapakawala nila ng iba't ibang pag-atake gamit ng kanilang katawan. Nakikita itong bagay, sa tabi na nanunood ay namangha ng todo si Solpio at si Huayun habang may malaking tuwang nagsasabi na ang mga ito ay napaka-cute. Dagdag pa ni Solpio kung bakit kaya ang mga ito sobrang kaibig-ibig, kaya sa tabi ay nababahalang naisip ni Soryong na hindi ito ang kanyang pakay na ipakita dahil dapat ito'y isang astig na pag-atake. Ang Centipede Chain Formation, isa itong aplikasyon galing sa Beast Heart Divine Art na kanyang natutunan sa Palace Lord at sa Beast Chain Formation na kanyang natutunan galing sa kanyang ate na si Solpio, at habang pinagmamasdan nito ang kanyang mga alaga ay naisip niya na noong ginawa itong formation ng mga halimaw na lobo, nagmukha itong astig at makapangyarihan ngunit nagmumukhang cute lang ang kanyang mga alaga. Dali-dali niya namang kinuha ang atensyon ng tatlong centipede at pinagsabihan na hindi ito ganoon dahil kailangan nilang magsagawa ng tuloy-tuloy na pag-atake na nagmumukhang astig. Dahil sa sinabi nito ay nalungkot ang mga centipede at nanghina. Kaya binawi ito ni Soryong sa pagsasabi na mahusay ang kanilang ginawa at ang galing-galing ng kanyang mga anak. Kaagad niya naman ang mga itong kinuha at mahigpit na niyakap kaya natuwa ng husto ang mga insekto habang napapaisip na ang kanyang mga alaga ay hindi pa nga nasa isang taong gulang kaya ito'y magiging maayos lang dahil pwede naman silang lumaki ng dahan-dahan ngunit sigurado. Pagkatapos nito ay ang pagtatanong niya kung sila ba ay magpapatuloy na sa kanilang pag-eensayo. 15 araw naman ang lumipas mula nang matutunan niya ang Beast Heart Divine Art at mairehistro ang kanyang mga alaga. Ang Five Poisons Return to One Divine Art ay may ilang prinsipyo na kahalintulad sa Beast Heart Divine Art kaya nagawa niya na matuto ng mga basics at ang kanyang kasanayan ay mabilis na tumaas. Kaya nagsimula siyang mag-ensayo kasama ng mga alaga nito upang pagtibayin ang kanilang koneksyon. At syempre hindi ginawa ng ating bida ang bagay kung saan siya ay humiga upang hayaan ang mga alaga nitong dumura sa kanyang bibig. Ito ay dahil kahit siya, hindi niya ito magawa ng mayroong malinaw na konsensya. Sa halip, natapos niya ang paggawa ng koneksyon sa mga ito sa pamamagitan ng isa-isang pagsipsip nila sa kanyang hinliliit.
Nang bigla na lang siyang lumingon at natanong sa kanyang ate na si Solpio kung wala pa din bang balita patungkol sa Flying Serpent kaya naagaw nito ang kanyang atensyon. Ipinaliwanag ni Solpio na ang lugar na pinuntahan ng mga mandirigma upang mag-inspeksyon sa nilalang ay may 3 araw na layo kung saan sila naruroon kaya maghintay lang ito ng saglit dahil malapit na silang makarinig ng balita mula sa mga ito, na may tuwang pinasang-ayunan ni Soryong sa pagsasabi na ito'y kanyang naiintindihan. Nang bigla na lang din naagaw ang atensyon ng tatlo dahil sa paglitaw ng isang boses na tumatawag sa pangalan ni Soryong. Ito ay pagmamay-ari ni Gupei na hinihingal ng todo sa pagtakbo, na iniulat na ang ating bida ay ipinapatawag ng matandang patriarka, na siyang ikinagulat ni Soryong. Nagtataka kung para saan ito, natanong niya kung tungkol ito saan, kaya iniulat ni Gupei na ito ay patungkol sa Flying Serpent dahil nagsasabi nila na ito ay kanila nang nahanap. Naririnig itong magandang balita, na puno ng pananabik si Huayon at si Soryong. Napangiti naman ang ating bida habang napapaisip na sa wakas. Kasunod ay ang buong loob na pagsabi niya na kinakailangan nilang pumunta sa matandang patriarka ngayon din. Matapos ng ilang minuto ay lumipat naman bigla ang eksena patungo sa Nanman Beast Palace sa bulwagan ng mga bisita kung saan makikita natin dito ngayon ang matandang patriarka kasama ang ibang mga kalalakihan na inaayos ang mga banga sa paligid. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nito dahil sa naririnig niyang tumatawag sa kanya. Ito ay si Soryong kasama si Gupei at Huayo na nagmamadaling tumatakbo sa kanyang pinaruroonan. Sa sandaling sila ay makalapit, natanong ng matanda kung kamusta ang progreso nito sa Five Poison Return to One Divine Art kaya may tuwang sinabi ng ating bida na inilalaan niya ang sarili niya dito. Kasunod ay ang pagsasaad niya na sinabihan siya na nahanap nila ang nilalang na tinatawag na Bishen Sinsa o ang Flying Serpent. Habang mapapansin natin ang masigasig na paghahanda sa tabi ng mga kalalakihan. Nagsabi ang matandang patriarka na mahusay dahil ito ay kanya ng alam, dahil siya ngayon ay nasa gitna na ng paggawa ng espesyal na timpla ng bagay na tinatawag na Realgar gamit ng sekretong formula ng angkan ng Tang. Ang Realgar ay isang mineral na mayroong arsenic sulfide bilang pangunahing sangkap. Ang kakaibang katangian nito ay mabisang pangtaboy ng ahas, at ito ay ginagamit rin sa mga gamot para sa panloob na sakit ng mga tao. Pabalik sa matandang patriarka, nagsabi siya na dahil nagawa nilang mahanap ang Flying Serpent, hindi ibig sabihin ay mahuhuli nila ito kaagad. Dagdag pa niya na kahit pa ang laso nito ay mas mahina kesa sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang, hindi pa rin nila kayang pabayaan ang kanilang mga depensa. May kinuha naman siyang isang banga at natanong kay Soryong kung pwede niya ba itong tingnan. Ito ay dahil ang nilalaman nitong bagay ay mayroong kakaibang anyo at naisip niya na magugustuhan ito ng ating bida kaya ito'y dinakip niya. Si Soryong na nagawang maagaw ang interes ay natanong naman kung ano ang ibig nitong sabihin sa pagkakaroon ng kakaibang anyo.
Agad na ipinakita ng matandang patriarka ang laman ng banga kaya labis na lang ang pagkagulat sa mukha ni Huayun at ni Soryong nang kanilang makita ang loob. Ang nilalaman nito ay isang kakaibang gagamba na tinatawag na Golden Coin Spider. Nakikilala itong nilalang, pinaliwanag ni Soryong na ito ay pinangalanan ng ganito dahil ang likod nito ay nagmumukhang isang lumang barya. Ang Golden Coin Spider, sa kanluran, tinatawag itong Chinese Hourglass Spider at ang siyentipiko nitong pangalan ay Cyclocosmia ricketti. Ito ay kinikilala sa patag nitong tiyan na kahawig sa malinis na hiwa ng seksyon o ng isang barya, na pinaniniwala ang isang adaptasyon para sa pamumuhay nito sa patayo nilang lungga gaya ng isang trapdoor spider. At sa nakaraang buhay ng ating bida, ito ay isang nakakamanghang nilalang na hindi makikita sa bansa ng Korea. Bago tayo magpatuloy ay gusto ko lang sabihin na ang napakagandang gagambang ito ay tunay, kaya ipapakita natin ang itsura nito dito ngayon sa paglalagay ng aktwal na mga larawan dahil alam kong mamamangha ang lahat. Pabalik sa istorya ay may tuwang nagpasalamat si Soryong sa kanyang lolo, kaya natuwa din ang matandang patriarka dahil ito ay nagustuhan niya. Kasunod ay ang pagsasabi ng matanda na ngayon, kailangan na lang nila ng bagay na sisidlan ng Flying Serpent. Saad ni Soryong na ang mga ahas ay nagagawang makatakas sa pinakamaliit na puwang kaya karaniwan ang mga itong inilalagay sa mga sako. Sinagot naman siya ng matandang patriarka na ganoon din ang kanilang ginagawa sa angkan ng Tang. Bagamat giit nito na pinaniniwalaan niya na ang kanilang dinala ay hindi sapat, ito ay dahil ang nakalalasong nilalang na ito ay nasa spirit beast level kaya karamihan sa kanilang sisidlan ay mapupunit lang o masisira. Dahil sa sinabi nito ay napaisip si Soryong. Maya't maya pa ay natanong ng matanda kung mayroon ba siyang mabuting ideya. Na siyang ikinagulat ng ating bida kaya natanong ng matanda kung hindi ba siya ang eksperto patungkol dito. Habang sila ay nagpapatuloy sa pakikipag-usap ay bigla namang nagulat ang isang miyembro ng kanilang angkan dahil sa napapansin nito sa loob ng banga. Dali-dali niyang tinawag si Soryong dahil sa isang malaking problema. Ito ay dahil ang nilalang na tinatawag na Golden Coin Spider ay nawawala at wala na ito ngayon sa loob ng sisidlan. Tanong ng matandang patriarka kung ano ang sinabi nito, kaya naiiyak na nang hingi ng patawad itong lalaki at nagpaliwanag na lumingon lang siya ng saglit at bigla na lang nawala ang insekto. Bagamat mahinahon lang si Soryong at panatag na nagsabi na ito ay maayos lang sabay sabi na ito'y tumingin ng mabuti. Kasunod ay ang pag-utos nito kay Gupei kung pwede niya ba itong bigyan ng isang cricket, na kaagad nitong sinunod kaya mabilis niyang kinuha ang isang supot sa loob ng kanyang damit. Makalipas ng ilang sandali ay makikita natin si Soryong na hawak-hawak itong isang cricket gamit ng chopstick habang inilalagay ito sa loob ng banga. Sabay paliwanag na kailangan nila itong dahan-dahan na iwagayway sa gitna.
Nang bigla na lang lumabas galing sa lupa itong golden coin spider at mabilis na sinunggaban ng cricket upang ito ay dakpin. Namangha naman ng todo itong lalaki nang masilayan na ito ay lumukso palabas sa lupa, kaya pinaliwanag ni Soryong na ito ay isang gagamba na nakatira sa lupa at naghuhukay ng lungga kaya ito ay nagtatago lamang, at wala siyang dapat na ipag-alala. Naginhawaan ng todo itong lalaki at nagsabi na ang ginawa nito ay napaka-perpekto kaya siya ay lubusang nalinlang. Samantala nagsabi si Gupe na ito'y inabot ng 10 taon ng kanyang buhay. Habang pinagmamasdan ang loob ng banga ay natigilan naman ang ating bida, ito ay dahil naisip niya na ang ganitong nilalang ay naghuhukay ng lungga at gumagawa ng parang medyas na pugad. Naisip niya rin na ang sisidlan na may ganitong klaseng hugis ay perpekto. Dahil dito, mayroong pumasok sa kanyang isipan na magandang ideya. Makalipas ng ilang minuto ay tumungo naman tayo papunta kay Yowa na ngayon ay mapayapang natutulog sa kanyang sapot sa itaas ng puno sa kagubatan. Maya't maya pa ay ang pagdating ni Soryong sa kanyang kinaroroonan at tinawag siya kaya siya ay naalimpungatan. Dali-dali naman itong tumalon pababa, kung saan pagkatapos ay nagtanong si Soryong kung maaari ba itong makagawa ng sisidlan gaya ng kanyang hawak at humiling na kung ito'y posible ay pwede niya ba itong gawin ng sobrang laki. Ang supot ng gagamba, ang spider silk. Ito ay 20 beses na mas matibay kesa sa bakal na may parehong timbang, at ito din ay kinikilala sa pagiging 4 na beses na mas matibay kesa sa mga espesyal na hibla na ginagamit sa paggawa ng mga bulletproof vest. Dagdag pa dito, si Yowa ay isang spirit beast na isa sa mga 10 maalamat na nakalalasong nilalang. Nakikita na ang sapot nito ay hindi man lang naputol o nasira kahit sa mga army ants, masasabi itong pinakamataas at pinakamagandang kalidad ng hibla sa panahong ito. Kaya kung gagawa siya ng isang malaking sisidlan gamit nitong sapot, panigurado itong pinakamatibay. Makalipas ng ilang sandali ay nagawa namang matapos ni Yowa ang kanilang sisidlan, kaya hindi maipinta sa ating bida ang kanyang pananabik nang ito'y makita. Hawak-hawak ngayon ang bagay, nagsabi si Soryong na ito'y tunay na nakakamangha dahil ito ang eksaktong kanilang kinakailangan. Kinuha naman ito agad ni Gupei upang suriin, at gamit ng isang kutsilyo ay sinaksak niya ito pero hindi man lang ito nagdulot ng kahit anong pinsala kaya sabi niya na napakahusay ng lakas nito. Samantala ang matandang patriarka ay namamanghang nagsabi na ito ay isang tunay na kahangahangang kayamanan. Dagdag pa nito na dahil dito, pwede na silang umalis simula kinabukasan kaya ihanda nila ang mga mandirigma at tumuloy ng maaga kinabukasan para sa pagdakip. Dahil sa sinabi nito, natutuwa ng todo na pinasang-ayunan ni Soryong ang matandang patriarka. Pagkatapos ay hinawakan niya ang ulo ni Yowa upang siya ay amuhin sabay puri sa kanya dahil sa mabuti nitong ginawa at pagsasabi na ito ay ang kanyang gantimpala.
Nakikita ito, natuwa ang matandang patriarka at si Gupei habang si Huayun naman ay nahiya dahil parang siya itong kanyang hinahawakan. At ganoon na lamang, ang lahat ng preparasyon nila upang dakpin ang nilalang na tinatawag na Bishen Sinsa o ang Flying Serpent ay nakumpleto. Kinabukasan sa sumunod na araw sa gitna ng kagubatan habang may makikita tayong dalawang ibon sa sanga ng isang puno, mayroon tayong mapapansing mga paa sa paligid na tahimik na naglalakad. Ito ay pagmamay-ari ng ating bida kasama ang angkan ng Tang at mga mandirigma ng Beast Palace na nangunguna sa harap. Sila ay tumungo patungo sa Hyopsu Valley kung saan sinasabing nadiskubre ang Flying Serpent. Habang sila ay nagpapatuloy, natuon ang atensyon ng matandang patriarka kay Soryong at nagsabi na simula nung siya ay bata ay iisang beses lang siyang nakakita ng isa sa 24 o 24 na vicious branches. Dagdag pa niya na matagal na itong nangyari kaya talagang nananabik siya dito ngayon. Si Soryong na interesadong malaman ang patungkol sa mga nilalang ay natanong kung ano ba talaga itong 24 vicious branches. Ito ay dahil narinig niya lang na sila ay nasa ilalim ng 10 mga maalamat na nakalalasong nilalang. Paliwanag ng matandang patriarka na ang konsepto ay katulad sa 12 oras na humahati sa isang araw, ang bawat isa ay may hayop mula sa 12 zodiac na nakatalaga rito, at sa kanilang angkan ng Tang, hinati nila ang araw sa 24 na oras at may inilaang partikular na nakalalasong nilalang para sa bawat oras. Dagdag pa niya na ikinagulat ng ating bida at ng kasintahan nitong si Huayon, na bagamat hindi ang mga ito nasa listahan ng 10 maalamat na nakalalasong nilalang, sila ay ang 24 na partikular na malakas, kahit nasa hanay ng mga mataas na antas ng nakalalasong nilalang. Makalipas ng ilang sandali ay bigla naman silang nahinto dahil sa pagsigaw ng isang mandirigma na sila ay nakarating at ang nilalang ay naroon. Nang makatingala si Soryong, natigilan siya sa kanyang nakikita. Ito ay dahil ang unang bumungad sa kanilang harapan sa itaas ng kalangitan ay isang mahabang kulay bughaw na buntot. Dito ay nasilayan niya ang kanilang pakay na nilalang, ito ay ang nasa pinakatuktok ng 24 na vicious creature, ang flying serpent na tinatawag na Bishen Sinsa. Tinukoy naman ng matandang patriarka kung ano ang nakasulat sa record ng angkan ng Tang patungkol sa nilalang na ito. Paliwanag niya na ito'y lumilipad na parang dumadaloy sa magulong hangin ng lambak. Ang katawan nito ay naglalaho sa kulay asul na ulap ng kalangitan, at ang mga sungay nito ay nagbubuga ng spiritual na enerhiya na parang espada. At kapag ito'y nasisilayan, walang may makakapagsabi kung ang kalangitan ay dagat o ang dagat ba ay ang kalangitan. Dagdag pa nito habang patuloy na natitigilan si Soryong sa pagkamangha sa nilalang, ang angkan ng Tang ay inilagay ito sa pinakatuktok ng 24 vicious branches, at bilang nakalalasong nilalang na namamahala ng unang oras, pinangalanan nila ito ng ganito, ang pinakasimula ng langit at lupa, ito ay tinatawag na heaven.